ninety-nine. Bali, seven days. Hello, good afternoon guys. Si Tatay Gimmy, nandito po tayo ngayon sa may Sapang Palay del Monte, Bulacan. So, salamat, salamat po sa mga nag-follow sa aking F B page at sa mga nag-subscribe sa aking Y T channel. At nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nag-like at nag-share sa aking video. Maraming salamat po sa inyo at sana patuloy nyo pong suportahan itong aking vlog para marami po tayong matulungan sa ating pamimigay ng libreng taho sa mga kabataan na mag-aaral. So kung nagustuhan niyo po yung video ito, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment at paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawin na video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo, mabuhay tayong lahat. And God bless. Bye-bye.